Para maramdaman mo yung sarap ng pagbibisikleta sa tubig. <laughs> Dito. Papakitaan ka namin ng ano.
Mabilis yung patras eh.
<laughs> Ayan, pababike natin sa tubig si Kuya Bot, oh. Oh, to, testing.
Oh, bike oh. Testing.
Testing.
Ayun lubog oh.
Ina, alam eh, oh.
Bike ka kayo dito.
Mas mabait siya kay Kay.
Kita ta maglipot kang bagya.
Patras mabilis siya.
Oo, patras mabilis.
Oh, wow, kumbot, sige na, para the brothers. Ina.
Murtad yun.
<laughs> Oh, hawakan mo. Hawakan mo siya.
Talo ta kita kay diputan.
<laughs> Nagbisikleta ho sila sa tubig, oh. Si Kuya Bot, mas maganda kung siyang tetesting eh.
Apa diputan? Dia pasti.
Ganun na lang.
Ay bisa dito.
Go, go, go.